What's up mga idol? So ngayon nga pala ang vlog natin, ituturo ko sa inyo kung ano yung tinatabasan sa pagkakabit ng block ng Brutus. Sa mga di nakakaalam, ito mga idol ko, sa mga hindi nakakaalam. Ito ha, papakita ko sa inyo isang mabilisan na turo para sa susunod na magbaak kayo ng makina, pwede nyo isabay siya, tabasan nyo para sa susunod na magkaroon kayo ng budget, magkaroon kayo ng pambili ng block ng Brutus, eh, sasalpak nyo na lang siya. Okay, so ito, tuturo ko sa inyo kung paano. So ito mga idol, kung nakikita ninyo, ito yung engine bay ng ano natin, piston, okay? Kaya kung nakikita ninyo, itong piston na to, kala nyo sira na siya, pero yung piston ring niyan, sobrang goods na good. So ito, kung nakikita ninyo, ayan. Pag nabuksan nyo yung block ninyo, naiangat nyo siya. Kung nakikita nyo yan, yung mayroong parang malalim na yan. Ito. Yan, yung malalim na yan. Hahabulin nyo yung tabas na yan. Kabilaan, pati to. Lahat ng may malalim na parte, tsaka to, yan, hahabulin ninyo. Kumbaga, puputulin nyo to. Igagrindh nyo siya. Okay, pamasin shop nyo para bilog na bilog. Ayun oh, nakikita ninyo, may ano, ayun, ayun, ayun. Nasa aking kuko, ayun oh. Kita ninyo, hahabulin nyo yan, tatabasan nyo yan hanggang dito. Ayan. Okay, yan ang tinatabasan mga lodi. Yan, ito, malapitan. <laughs> Ito pa tayo isa dito. Ayan, ito. Kung nakikita ninyo, ito, yung malalim na kanal na yan. Yan, hahabulin nyo yan. Ito, tatabasin nyo yan mga idol. Yan, yung ginuhitan ko na yan. Yan oh. Yan. Yung ginuhitan ko na yan, kailangan mahabol nyo to. Kailangan mawala tong nakaangat na to. Okay, yun lang naman ang tinatabasan dyan. Ayan oh. Ayan nga, parang may ano na siya. Ito, ayan oh. Yan. Yan, hahabulin nyo yan. So, yan lang ang tinatabasan dyan mga idol. Yan, kabilaan na, pati yung kabilang ganito. Lahat ng may malalim, yan ang tinatabasan. Pag nagkakabit kayo ng block ng Brutus, okay? So, yun, ngayon alam nyo na kung ano yung tinatabasan mga idol. Ngayon, ano ba the best? Nakakabit, tinatabasan. Mas maganda, pagka nagkaroon ng problema yung motor nyo, tsaka nyo siya patabasan. Maganda dalhin nyo sa machine shop para bilog na bilog yung kanyang pagkakatabas. Pwede rin naman pinoport, okay? Pwede rin yung ganun, kung may pang-port kayo, i-port ninyo. O kaya kung meron kayong barena, kaya nyo naman. Napakadali lang nito guys. Basta hahabulin nyo lang yung kanal na yon, yung pinakang ano niya, yung pinakamalalim, okay? So yun lang yung konting idea natin para magkaroon kayo ng ano. Tingnan nyo yung baby ko, ayun, ano, manood lang siya. So yun ha, yun ang vlog natin ngayon, araw na to. Yun ang tinatabasan, okay? Para makita ninyo. Ayan.
Yan ha. Yan ang pinakang ano natin. Ito ang magiging profile natin. Yan. So, yun. Ngayon alam nyo na kung paano gagawin pag ano. Ngayon, sasalpak nyo na lang yung block ng Brutus na yun. Lalagyan nyo lang, shoot nyo na lang. Parehas sila ng connecting rod, okay lang yan, magkasing size lang yan. Piston lang sila nagkakaiba sa HG3 at Brutus, siyempre. Malaki ang bore ng piston ng Brutus, okay? So, yun lang mga idol. At least alam nyo na ha. Peace yo! It's your boy, KeLo Vlogs. God bless.